Good afternoon, Kalegit Dabarkads. Welcome back po dito sa ating channel, you know? And for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol dito sa pruweba. Ito ang tunay na pruweba, guys. Ito ang masasabi natin na ito yung patunay na panalo ang TVJ compared nyo po dito sa Eat Bulaga ng Tape Inc. Na kahit anong gawin nila, <laughs> kahit ano pong sabihin nila dyan, kahit ano pa mang interviews, ang ano man ang sinasabi nila sa mga interviews, hindi po mapepeke ang katotohanan. Kasi 'di ba sa mga interviews, lagi nating naririnig, ano na raw, yung nangunguna, sila ang nangunguna. <laughs> Yun ngang ano eh, nawindang ako na sinabi, 3 weeks na silang nangunguna, and then itong si Yorme naman hindi kinorek. Talagang nagpasalamat pa, thankful daw siya. So ibig sabihin, kiniklaim niya na silang nangunguna. Pupwede naman kasing sabihin na ano man, hindi man nangunguna, pero thankful kami na nakakalaban sila sa ratings kahit papaano. Kasi minsan, di ba, nakatungtong nga naman sila sa number 1, nagna-number 2. So, ibig sabihin, kahit papaano they are doing well. <laughs> Pupwede namang sabihin ganon. Pero yung hayaan lang na syempre yung makakapanood na hindi po aware sa ratings, maniniwala na 3 weeks na silang nangunguna sa ratings. Kasi hinayaan lang, hindi kinorek ni Yorme doon sa nag-i-interview. Nagigets niyo po ba? Are you with me, guys? <laughs> Na po pwede naman eh na magpaka-humble pa rin, na they are happy anumang nararating ng kanilang ratings, ang importante sa kanila ay nalalaman nila kahit papaano may progress, may yung ganon. Basta lang mai-correct na hindi sila 3 weeks nang nangunguna. Yun nga eh, nagpasalamat pa. Tapos eto pa po yung mga lumalabas na balita na kesyo overall, talo naman daw po ang AAT. Ang panalo ay Eat Bulaga ng tape dahil sila po yung may pinakamalawak na coverage. Dumadami na raw po ang advertisers and commercials. So pagdating sa advertisers, hindi naman natin isinasara ang pinto na wala na ni isang magtitiwala sa kanila. Siyempre, magaling po ang mga Jalosjos makipag-negosasyon. Magaling po makipag-usap ang mga yan. Kaya nga po naging business, tawag dito, mga businessman ang mga yan. Kaya nga masasabi natin na mayaman ang mga Jalosjos kasi marunong sila sa pera. Marunong din sila makipag-usap sa mga tao, ganyan.
Pero it doesn't mean na talo na na ang EAT. It doesn't mean na talo na nila ang EAT dahil sa kasalukuyan meron man silang makuha na mga advertisers ay malinaw pa rin po, ano? Sa malinaw pa sa dilang malinaw na tubig na EAT pa rin ang may pinakamaraming advertisers sa kanilang dalawa. And pagdating po sa commercials, eh di hamak naman po na mas marami ang commercials ng TVJ kaysa po dito sa Eat Bulaga nila Yorme, Buboy and Paulo. Ang dami guys. Ang dami ng nang down ngayon sa TVJ na kaya siya wala namang Panama ang EAT, ang TVJ kasi matatanda na, etc. Ang dami pang disadvantages, meron pang hindi naniniwala sa ratings na lumalabas dahil mahina daw yung signal ng TV5, pero bakit nangunguna itong EAT show? Parang kalokohan daw po yan. Kasi 'di ba nung nakaraan, eto nga po inilabas ng Lion Hair TV. Lion Heart ba o Lion Hair? Kasi ito eh. Lion Hair lang tapos yung TV ay iba ng color. So, August 18, 19, 21. So, sunod-sunod na araw po yan. Napakataas po ng ratings ng TVJ. Sila ang nangunguna. And ito yung masakit sa kanila na katotohanan na sila yung may pinakamalawak na reach. Eh sila po, yung mga panatiko hang tinutukoy po natin, ay yung kanilang Eat Bulaga tape pa mismo ang nangungulelat. Kaya sa ayon sa kanila ay tila kalokohan na lamang ang ratings na ito. So sabi, itong Showtime naman ay consistent nitong mga nagdaang araw nga na 3.7 ang kanilang ratings. So ngayon, papaano nga ba mapapatunayan na talagang EAT ang nangunguna? Kasi marami dyan ang mga ano po eh, marami dyan ang mga bitter sa success ng EAT show, nakabago-bago, nasa may pinakamahinang coverage pa. Ang daming disadvantages. So, papaano nga ba natin malalaman na nakakaangat po ang TVJ kesa dito? Well, unang-una, ilalayo pa ba tayo? Kasi TVJ yan. Tito Vic and Joey yan. So, they are legend and icon na talaga. Pangalawa, ay nakikita naman siguro ninyo, hindi kayo bulag sa social media, ang hinaing ng mga netizen, ang suporta ng mga netizen. All out po na nasa TVJ. Pangatlo ay Yung mga experiences nila Yorme at Buboy sa kanilang G sa Gedli, sabi, eh, bagong inaabangan daw yan ngayon. Pero bakit every time na mag-G sa Gedli sila, hindi man every time, pero napapadalas na po ngayon na sila po ay napapahiya po talaga. <laughs> Siguro masakit din sa kalooban nila na sila po ang nasa harapan, pero TVJ pa din ang pinapasalamatan, TVJ pa din ang kanilang kilala, and hindi pa nahihiya <laughs> sa kanila na sila yung nasa harapan, pero binabanggit pa rin ang TVJ. So, doon pa lang eh, alam mong panalo na kasi ang puso ng mga tao nasa TVJ. Meron nga po nagsasabi, eh, after po mamigay ng papremyo nitong sila Yorme, after kausapin, eh pagtalikod, EAT ang pinapanood. <laughs> Ganun yung mga nababasa natin sa komento na ang puso po nila ay nasa TVJ pa din. So, dun pa lang panalong panalo na ang TVJ eh. And dagdagan nyo pa na araw-araw, sila po ay number 1 sa TV ratings. Kumbaga, hindi lamang po sa salita. Pinapatunayan po ng TVJ until sa gawa na sila po ay totoong number 1. At isa nga po sa patunay rin na sila po ang nangunguna ay hindi lang sa ano, no? Hindi lang sa suporta, hindi lamang po sa TV ratings, kundi na rin sa advertisers, sponsors, and commercials nila. Biruin po ninyo mga kapatid, panalo na sa online views, napakalaki ng lamang. Panalo pa sa puso ng mga tao tuwing nag-GG sa Gedli. Itong sila Yorme. Panalo pa rin po ang TVJ sa TV ratings. And then, napakalinaw din pati po sa advertisers. And ngayon, ang isang malaking patunay po ay ang kanilang commercials na sila ang nangunguna. So, ang commercials po ay <laughs> hindi po magsisinungaling yan. Ang isa po yan sa patunay na successful ang isang noontime show kapag marami po silang commercials. So, ito yung bagay na hindi po nila mapepeke sa mga tao. Dahil ito nga po, no, nung nakaraang araw, ito pong ads ng kabila ng ads count po, August 23, 2023 live broadcast of Isko <laughs> LED. <laughs> New Eat Bulaga on GMA. Sila lang pala yon. They have seen pala. They have seen 61 TV ads during all of the 3 commercial gaps on it. So, nakaroon pala silang 3 gaps, no? 21 plus 21 plus 19. So, overall daw po niyan ay 61 TV ads. At yan yung datos na nakuha nila. And kung hindi ako nagkakamali ha, ulitin po natin, kung hindi ako nagkakamali, ito na yung Parang pinakamarami nilang TV ads. Kaya kung sa bagay ay wala naman tayong pakialam sa kanilang show. So thank you so much na lamang din sa mga nagbahagi nito. And ang ads count naman po noong August 23, 2023 din, live broadcast ng EAT TVJ, ng TV5, ito na nga ang We. Yan, la, proud tayo, we have seen 80 TV ads during of all of the three commercial gaps on it. So, 30 plus 20 plus 30. So, maliit man itong 80 sa ngayon kasi yung mga nakaraan po ay 120, 130. Napakarami po ng kanilang TV ads, mga kapatid. Ngayon tayo nagkaroon ng update na 80 lang, pero nananatili na sila pa rin yung number 1. Sila pa rin ang mas marami po ang TV ads kumpara doon sa kabila, di ba? O, di ba? Napakalinaw, mga kapatid, mga ka-legit na work hands. Isa po ito sa patunay. Ito po ang patunay na TVJ po ang panalo. <laughs> At saka, hindi lamang, at of course, ang isa rin sa inaantabayanan po natin sa dami pong pagkapanalo ng TVJ, panalo online, panalo TV ratings, panalo sa advertisers, panalo sa commercials, panalo sa puso ng marami. Isa na lamang ang ating pinakainiintay, mga kapatid. No? Ang maipanalo po nila ang trademark na Eat Bulaga. Na makauwi na po si Bulaga sa kanila. Yun na lang, mga kapatid. And kompleto recados na. Kayo po ba, anong inyong masasay hinggil dito? Just comment down below and don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita, para sa mga taong ngayon lamang po napabisita dito sa ating channel. So hanggang sa muli, mga kapatid. And yun lang. Goodbye.